Ito. Klarong-klaro may mga apak oh. Ito. Klarong-klaro may mga apak. Ito. Ito. Guhit na guhit. Mga apak. Ang lalaki. Ano? Oh. Oh. Kita man oh. Kita ba? Oh. Oh. Guhit na guhit oh. Mula dito sa baba. Oh. Oh. Ito. Oh, mga apak. Ang lalaki. Sungkitin natin kung meron ba talaga. Ito, totoo talaga ito. Oh, ang lalaki ng apak oh. Siguradong sigurado to. Oh. Good. Salamat, meron. Yun. Salamat. Sigurado to. Oh. Sabi nila mayabang daw ako sa ano ko. <laughs> Oh, mayabang daw ako. Hindi ako mayabang, no. Hindi ako mayabang. Sa hanap buhay na ito, walang payabangan to. Oh, patalin, patalintuhan ito, na hanap buhay ito. Pangmadalian na pira ito ang hanap buhay pang alimango. Yan ang totoo dyan. Oh, kaya wag niyo sabihin na mayabang. Oh. Oh. Hindi to payabangan. Oh. Kung hindi, patalentuhan to sa hanap buhay. Ah, hindi, mayabang ka talaga. Ay, mayabang. <laughs> Tinatawa niyo ako. <laughs> Hindi to payabangan. Oo. Patalintuhan tong mga hanap buhay ko na ito. Relate dyan sa mga nagapang-alimango. Oh. Oh. Hmm? Tagulkol kayo. Okay ah. Dali natin to kay hapon na. Malayo pang malayo malayo pa ito. Mula ko sa itaas kina walang mga ano, walang mga laman pabutas, kinaunahan tayo pang pang alimango.
Eto, labas na oh. Mm, wow. Ito. Oh. Oh, abang ako doon sa labas. Oh, di ba? Oh. Oh. Kita. Oh. Good size. Oh. Oh. Oh, di okay kayo. Oh. Good. Good size. To. Oh. Oh, di ba? Oh. Oh. Basta mga ganito, di ka talaga magkumpiyansa. Kay hmm, nganganga na oh. Oh, tatlong daliri. Yung kuan niya. Yung sipit niya. Oh. Tatlong daliri, daliri lang. Oh. Kabila. Ay, dito magkumpiyansa. <laughs> Hirap na. Oo. Baka masipit ba? Ang sakit-sakit kaya. Buti kung makabitaw sa ang kuan, hindi. Mga ganito, ay hindi mo nito ma kuan, hindi nito ma kuan ang masipit ito pag ikaw nasipit ito. Yan oh. Oh, di ba? Oh. Ganyan. Oh. Yan. Oh. Di ba? Ganun yun. Oh. Ito, walang payabangan to. Oh, walang payabangan to sa hanapbuhay ko. Oh. Diba? Good size. Oh. Okay kayo, lame kayo. Oh. Diba? Be? Oh, dalawang halos magtatlong ano pa rin, oh. Kaya dandahan lang sa pagkapa ng alimango kasi ito puro ito oh. Puro matulis yan. Yan lahat diyan, puro matulis yan. Ayan oh. Ito gilid, sa gilid puro matulis to. Oh. Kaya magkapa ka ng alimango, sigurado ka talaga. Oh. Okay.
Solo na yon. Oh, pasok sa net. Ganun. Oh, di ba? Kay hapon na. Alas kwatro y medya. Isa pang kuha natin. Testingin natin mga pabutas ng iba kung kuan ba. May laman ba? Sana may mga laman mabut pabutas natin. Naunahan kasi ako eh. Nakarang araw pa lang pala. Oh. Kaya dali ito ngayon. Dali ito na. Dali ito maglakad sa ano, Bakhaw. Yan. Habol tayo ng mga pabutas kay hapon na. Yon.